Total, binanggit mo na rin lang si Karla Estrada kanina.
Oo. Eto na.
Pinagkamali mo.
<laughs> Oh.
Heto na, may issue din naman sa nanay ni Daniel.
Ay, mayroon.
Hindi ba?
Oo.
Kasi nga, nag-post si DJ Jellie Aw!
Oo, mayroon din.
Ano ang sabi niya?
Oo. Ang sabi ni Jellie, huwag mo akong idamay-damay dyan, nananahimik ako, mommy.
Mommy, huwag mo akong idamay.
<laughs> Huwag mo anong idamay dyan.
Parang naalala mo yung nagsusugal?
<laughs>
Aktres at TV host na si Karla Estrada, inaabangan ang komento sa kinasangkutang pambubugbog ng kanyang dating kasintahan na si Jam Ignacio. Kung bago lang kayo dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para manotify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat! Viral ngayon sa social media ang pananakit at pambubugbog ng dating nobyo ni Karla Estrada na si Jam Ignacio. Kung matatandaan, mala fairy tale ang pagsasama ni Karla Estrada at Jam Ignacio na naging stepdad ni Daniel Padilla na umabot din ng ilang taon ang kanilang pagsasama. Ngunit kalaunan ay nauwi din sa hiwalayan ang pagsasama ni Karla Estrada at Jam Ignacio na di umano ay isang DJ na nagngangalang Jellie Aw ang ipinalit nito kay Karla Estrada. Kung matatandaan, ilang linggo lang ang lumipas ay naging paksa din ito sa vlog ng veteranang kolumnista si Cristy Fermin kung saan naging topic nila ang nagtrending na ginawa ni Karla Estrada kung saan nabash ito sa pangingialam sa post ng babaeng nalilink ng kanyang dating nobyo.
Total, binanggit mo na rin lang si Karla Estrada kanina.
Oo. Eto na.
Pinagkamali mo.
<laughs> Oh.
Heto na, may issue din naman sa nanay ni Daniel.
Ay, mayroon.
Hindi ba?
Oo. Oo, mayroon din.
Kasi nga, nag-post si DJ Jellie Aw! Ano ang sabi niya?
Oo. Ang sabi ni Jellie, huwag mo akong idamay-damay dyan, nananahimik ako, mommy.
Mommy, huwag mo akong idamay.
<laughs> Huwag mo anong idamay dyan.
Parang naalala mo yung nagsusugal?
<laughs> Ay, oo.
Mommy, help!
Oo.
Sabi ng actress, ano?
Oo nga, sa Mommy Head.
<laughs> Actress yan.
<laughs> Oo, actress yun, oo.
Oo, nagsusugal siya.
Kinakausap ni Machine.
Oo, sabi niya, Mommy, help.
Yes.
Namatay na kasi nanay niya eh. Parang nagpapagabay.
Ano ba yun?
Parang gano'n. Huwag na po niyo itanong. I'm sure yan na itatanong niyo sa amin mamaya.
Ay, sigurado yun.
Naku, si Tito Manny Garcia, sino yung actress na ano, nagmamami help? Yan.
Kaloka naman yung mommy.
Yan. Oo, yon. So, eto na nga. Ganun ang sinabi niya. Ang sabi po ni Karla Estrada, sumagot, nag-post, buong ningning, with pride and honor.
Sumagot, nag-post. Oo. Buong tapang. Oh.
Fame whore, sabi niya. Low life people.
I don't have time for this, but my lawyers has. Cyber libel, here we go. Bigla niyang tinanggal.
Ay,
Di ba?
Nawala.
oo.
Nawala.
Oo.
Oo.
Kasi may nakapag.
Merong mga nagpayo sa kanya, Karla, burahin mo yung post mo. Mali ang grammar mo. My lawyers has ang inilagay mo. Eh marami ka pala, plural yon. <laughs> Have dapat. Kaya niya yung tinanggal.
Ay, dinilit ka
Oo,
Oo, kasi
agad.
dinilit niya.
Oo.
marami nag-comment, ay, natakot daw. <laughs> Kasi baka daw sumagot pa ulit si ano, si DJ Jelly.
Oo. <laughs>
Oo.
Oo, yung pala.
Pero ang totoo pala, maraming kaibigan niya, uy, delete mo yan. Mali. Lalo ka dyan ibabas. At binas nga siya.
O, akala niya, eh, na-screenshot ng marami.
Diba? Oo.
Ay, alam mo naman, napakabilis ng mga ano natin ngayon.
Ano ba kasi ang dapat? I don't have time for this.
Oo.
But my lawyers...
Have.
Ay.
Oh, habe!
Have, oh, diba?
Bakit mo sinabing have at hindi has?
I don't have time for this.
Ano?
But my lawyers have, di ba?
Bakit have ang ginamit mo?
Oo. Di siyempre, mayroon siya eh. I have lawyer. Parang ganon, di ba?
The lawyer.
Ilan ba yung lawyers na tinutukoy?
Isa lang.
Ayun o, but my lawyers...
Have.
Oh. <laughs> Bakit nga?
<laughs> But my lawyer has. <laughs>
<laughs> Naguluhan na rin.
Pati ako naguluhan na rin kay Karla.
Bumitiw na. Bumitiw na.
Oo.
Plural and singular yan, di ba?
Oo.
Kaya sabi, pull outin mo, girl. Naku, mababash ka dyan, oh. Sumagot-sagot ka, nag-English-Englishan ka pa. Tapos mali-mali naman ang grammar mo, di ba?
Ayan, nagpanggap.
Ay.
Ayun na.
<laughs>
Can you please talk to Karla about the have and the has?
Mabuti hindi siya nag ano.
Ay, mukhang magkakaintindihan na kayo.
Ay, magkakaintindihan kami.
Magkakaintindihan kayo. Go, Wendell!
Ngunit kahapon nga nag-viral sa social media ang nakakagulat na balita kung saan nakatikim ng pananakit ang nalilink na babae na si Jellie Aw na isang DJ na di umano ang gumawa ng nasabing pambubugbog ay ang dating nobyo ni Karla Estrada na si Jam Ignacio. Isa nga sa nagbulgar sa social media sa naganap na pananakit ni Jam Ignacio ay ang kapatid mismo ni Jellie Aw na si Joe Aw na kung makikita mo sa nasabing post ay halos hindi na makilala ang mukha ng kanyang kapatid dahil sa ginawang pambubugbog ni Jam Ignacio sa gitna ng kanilang biyahe. Naayon pa sa nakasaad na mensahe ng kanyang ipinost, bigla na lang sinasapak, binugbog habang pauwi ate ko. Walang kalaban-laban na nakalak sa loob ng sasakyan. Dugtong pa nga sa kanyang mensahe. Una sa lahat, kung ano man ginawa ng ate ko, wala ka ni anong karapatan dampian ng kamay yung ate ko. Ang kapal naman ng mukha mo, Jam Ignacio. Sa dulo nga ng kanyang mensahe, wala kang awa, demonyo, mapapatay mo na ate ko. Update ko kay ate, magpapamedical na kami ngayon at magre-report sa pulis. At dahil nga sa kontrobersyang kinasangkutan ng dating nobyo ni Karla Estrada na si Jam Ignacio, ay maraming netizens ang nag-abang ngayon sa komento ng ina ni Daniel Padilla na si Karla Estrada.
Mag-explain sa
Siya yung
Inunahan mo na
<laughs> Hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin nyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat!